Saan tayo pupunta?
Oo. Ito ha.
Kailang tayo nalata sa ano?
Ayan ko sa may este, oh.
Oh, maganda yun, ano?
Gagawin natin doon.
Pangasinan, ano?
Maliligo.
Para malayo-layo.
Oh, sige.
Tayo pagbira namin.
Kuya.
Ligo kami.
Hmm, Quezon tayo doon. Ah, Quezon.
Yes, ano.
Tayo.
Tuloy tayo.
Umulan umaraw, tutuloy tayo.
Umulan araw, tutuloy tayo.
Papagas muna tayo. Eh, naiwan yung wallet. <laughs> Naiwan yung wallet.
Ay, dapat yung jacket mo binubukas.
Ha?
Ano mo nakaligid? Ang latest mo na.
Mami?
Yung jacket mo bukas.
Excuse me. Marami ko online. Ayun o.
Hi.
Nakita mo na nanay mo. Ay. Mali, mali, mali. Nakita mo na yung nanay ng unggoy. Kamukha, no?
Hi. Pwede ka bumaba?
Tawagin mo, May.
Ginumo ka ni mama mo pag walang pera.
Goy! Unggoy! Unggoy! Goy, unggoy!
Nagpera kasi yung motor mo eh. Oh.
Ba't naman dati?
Sige, kuya.
Eh, ah, baka. Tawagin ka na. Kita mo na kay Biang. Ngipin mo.
Ganda! Napakaganda!
Ayan.
No.
Oh.
O, diba? Bundok yan eh.
Bundok lang.
Ayaw mo bumaba, May?
Bababa na tayo.
Ha? Ayaw mo?
Ano?
Ah! Eh, bububu! Bububu!
Ayan na!
Bakit nagtanong ko?
Ako'y nalulula, hindi ko mapigilan na ganyan. Lulubos na
Nga! Nga! Oh! Nasa!
Kumalikat! Kumalikat! Ah, sige! Kumalikat na. Yan, sabi, kumalikat! Ah!
Alam ko manon! Ganito na lang!
Ah! Balik ko, eh, kailangan maligo. Tanong tayo dito eh.
Ay, no, parking space mo.
May parking space, twenty.
Ano?
Bumaba ba kayo?
May pwede bang, ano, may liliguan?
Meron nun. twenty po. twenty entrance, twenty parking.
Pagkatare. Ang parking po dito na lang po.
Ayun nga sir, twenty ang parking naman. Dito, pwede dito, pwede doon na lang sa may harap.
Grabe.
Dito na lang tayo.
Ito lang lang.
Pwede maligo sa baba, kuya.
Uy, uy. Uy, uy. Akala ko wala pa rin tayo dito.
Meron sir, babahan dyan, pero may mga kandiri.
Makakaligo naman.
Ang parking po kayo lang ano? Tatara.
Hindi naman.
Huwag kang tumakbo dyan. May mahagi pa ng motor.
Suy. Hindi, ang ganda, ang ganda na. Oh, kunin ko yung bag at yung mga ano.
Gulo ng buhok ko, Bio.
Okay lang yan.
Magulo nga
Buset. Nandito nga.
Yo.
Dahan-dahan, ha?
Ay.
Dahan-dahan, May. Nako.
Ang tarik.
May hagdan naman eh, oh.
Ay! Wala.
Malaglag ka dyan. May, huwag ka tumalon. Malaglag ka dyan eh. Matarik pa naman yan.
Ano?
Oh, tama, matarik yan, no? Hawak ka sa akin. Ito pag nakikita yung dagat, ayaw magpahawak.
Gusto mo sakay ka sa akin?
Baba ka kay Papa?
Opo.
Mm.
Ay. Mm. Pasaan?
Sige.
Ah! Ah! Aray! Tatamaan ako, Queen!
B. Sige, B.
Mm. <laughs> Pag nalaglag kayo dyan. Ang dagat ah.
Dito ko na pa, bilihan mo pa. Dito na maligo.
Mayo? Ha? Hindi ah, meron ayun may mga, mga bata naliligo. Mm.
Ano? Na, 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 na.
Grabe yung daan dito talaga. Oh. <laughs> Tinawag pa ako, di mo lang pala kailangan ng tulong.